Sikami, tan siyawat mi ngarud siya presidente mi ni Mana Dabi. So nga, sikami mantarabay sun sikato, diad angkan i pamilya to, Apo Diyos. Salamat sun sikam, angkan otik nga tiempo, maniyaman kami sunan presidente na sikatoy pangulo ni bansa mi, at sikam ngarud i mangiradan sunan sikato, tan so ta obra to, dia inakan nan totoo mi. At sikam ngarud i siyawat mi si ngaran Apo Jesu-Cristo. Amin.
Ang pagkakaroon ng isang relasyon sa ating Panginoong Hesukristo ang pinakamasayang dahilan upang mabuhay sa mundong ito. Kalakip nito ang buhay na ganap at kasiyasiya sa piling niya. Kahit ikaw man din ay narito pa sa lupa. Dati-rati, walang direksyon ang tinatahak mong landas. Subalit nang makilala mo ang Panginoong Hesus, lahat ay nagbago. Lahat ay naging bago. Panghawakan ang sinasabi ng Ezekiel 36, mga talatang 26 at 27. Bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong espiritu. Ang masuwayin ninyong puso ay gagawin kong pusong masunurin. Bibigyan ko kayo ng aking espiritu upang makalakad kayo sa aking mga tuntunin at masunod ninyong mabuti ang aking mga utos. Mapagpala sa mga pangakong talata hango sa Biblia.
Maraming bagay ang maibibigay ng mundo. Naririyan ang magaganda at maayos na kayamanan. Lamang, atin namang isipin sana kung ang lahat ng mga ito'y magtatagal. Malalantang tila dahon ang nagtitiwala sa kanyang yaman, ngunit ang matuwid ay giginhawa tulad ng sariwang halaman. Kawikaan 11:28. Ang yaman na inaalok ng ating Diyos ay dapat na hangarin. Ito ay mainam at para sa ating ikabubuti. Atin nawang tanggapin ang katotohanan na wala siyang nais na masama para sa atin. Ang Diyos ay nagmamahal magpakailanman.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan. Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay
Magandang araw sa iyo, kaibigan, at kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Wala kang masyadong inaalala sa kalusugan ng iyong mga mahal sa buhay. Sa umagang ito, kung nakagawian mo ang dumulog sa salita ng Diyos sa pamamagitan ng personal study o dito sa Hardin ng Panalangin, eh makakakuha ka rin ng mga aral at paalala. At ang ating pag-aaralan ngayon ay ang dahilan kung bakit naparito ang ating Panginoon. Tayo ay mapapaalalahanan. Ano ba ang kanyang tugon sa tanong ng mga Pariseo patungkol sa pagbabagong buhay? Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, dudulog kami sa inyong salita. Muli sa marami pong kapamaraanan, kami po ay humihingi ng kaalaman at karunungan at paalala. Nang sa ganon ang inyong salita, ito po ay tumimo sa aming puso at isipan. Nang sa ganon, maisapamuhay ang inyong mga panuntunan. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
In a world full of noise, there is news that rings true, promising hope and renewal for Filipino people. The gospel broadcasts of FEBC Philippines reach communities in 27 languages across 15 regions through 13 radio stations and online. Two shortwave transmitting sites in Iba and Bocaue bear the gospel to listeners in China and Southeast Asia in over 40 languages.
In everyday theology and Christian living commentary, in public service and first response programs, in curated music and radio drama, gospel perspectives reach hearts and change lives. Your support powers our broadcasts.
Lord, ito pala yung purpose mo sa buhay ko, na makilala ka. Tuwing nakikinig po ako sa DXFA, ang DXFA, parang nangungusap po sa akin yung Panginoon. Huwag kang mawalan ng pag-asa, trust me lang lagi.
Isa po akong OFW. Sa ibang bansa po, mahirap po talaga yung buhay na mag-isa lang ako. Parang may kulang. So ito pong istasyon na ito ay nakakatulong po talaga para yung mga tao na kailangan pa talagang ma-reach out po, lalo po sa mga taong hindi pa nakakikilala sa atin, Panginoon.
Our work takes us beyond the studio into the midst of our radio communities, there to strengthen them with bonds of love, truth, and shared growth. Your support builds these bridges.
Ako po si Datu Manong Abag Maulana na isang radio community talent ng Barangay Bito, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Nakakatulong din sa akin ang Radyo Gandingan dahil marami akong natutunan katulad ng mga seminar, interview at mga iba pang training at natuto din akong gumagawa ng script at community news. At meron din silang naitulong sa aming community tulad ng mga makinarya at iba pang pangangailangan ng aming community, lalo na kung may darating na kalamidad ay nandyan sila upang tulungan ang mga taong nangangailangan ng tulong, hindi lang sa aming lugar, pati na rin sa ibang lugar.
In times of calamity, we step in to provide vital communication services and even more vital lifelines of counsel and gospel hope. Your support gives aid.
Kami po talaga ay sanay na nakikinig sa radyo. Ano po, sinusundan namin yung balita. Sabi ko, i-open kaya natin kung mayroon ng station. Naghanap kami ng station, wala talaga. Lumabas yung sa inyo na 98.5 FEBC. Narinig ko nga doon eh.
Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Aklat ni Marcos. Pag-aaralan natin ang mga talata 15 hanggang talata 17. Sabi ko nga po, mga 2 linggo natin pag-aaralan ang mga ilang talata at kabanata sa Aklat ni Marcos at tayo ay nasa kabanata 2 na. Ang ating tema ngayon ay patungkol sa bakit ba naparito ang ating Panginoon. Pagtutuunan natin ng pansin ang talata 17 sa Aklat ni Marcos, Kabanata 2. Ganito ang ating mababasa sa talata 17. Mark 2, verse 17, sabi ng ating Panginoon, Ang mga taong walang sakit ay hindi nangangailangan ng doktor, kung hindi ang may sakit. Alam mo kaibigan, ito ay literally talagang ito ay tama ito eh, no? Alam mo, ang isang tao, pagka siya ay lumapit sa doktor, minsan ano, may mga kapwa tayo, no, na pagka ikaw ay kumukonsulta sa isang medical doctor, usually nagtatanong ka, no, meron kang nararamdaman, tatanungin mo yung doktor kung ano ang ika nga problema mo sa iyong physical na pangangatawan. <clears throat> Sasabihin sa'yo ng doktor na meron kang ganitong kalagayan. Now, nasa sayo na yon, ano? Eh, kung minsan kasi, ito yung nangyayari din, ano? Kumbaga sa ano, eh, isinasawalang bahala mo yung sinabi sa'yo ng doktor na kailangan ang iyong karamdaman ay magamot. Dalawang klase lang yan. Kung ikaw ay susunod sa sasabihin ng doktor, maaring ikaw ay gumaling. Yan. At umaasa kang gagaling ka sa larangan ng pananalangin at yung partisipasyon mo sa paggagamot mo sa sarili mo. Pero kung sasabihin mo sa kanya, okay naman ako, Dok, ay wala naman akong masyadong nararamdaman, di naman grabe yung aking simptomas na nararamdaman, sa tingin ko okay lang ako. Alam mo kaibigan, dito, ang sinasabi lamang ng Panginoon, meron tayong maituturing na sakit at ito ay ang kasalanan. Alam mo, ang konteksto nito, itong bahagi ng talata natin tinutunghayan. Pag binasa mo yung Mark 2 chapter verses 15 to 17, sinasabi lamang dito, ang konteksto nito, portions nito, itong tatlong talata lang na ito ay about the calling of Matthew, di ba? Tinawag ng ating Panginoon si Matthew, yung verses 13 to 17, at bahagi nga nung verses 13 to 17, ito na nga yun. Kasi yung mga Pariseo, no, isa sa mga konteksto nito ay nagtanong yung mga Pariseo. Kinriticize nila ang ating Panginoong Hesukristo dahil lamang he was eating and dining, ika nga, no, with tax collectors. Eh, alam mo, sa kaugaliang mga Hudyo, maituturing nga natin na one of the most hated members of society, ito nga mga tax collectors at saka yung mga prostitute. And the Lord Jesus Christ dined, ika nga, with tax collectors, kasama yung kanyang mga alagad sa bahay nga nitong si Mateo na tax collector. Now, sabi rito ng Panginoon, ang kanyang tugon do sa mga Pariseo, sa kanilang criticism, ito na nga nabasa natin, ang mga taong walang sakit ay hindi nangangailangan ng doktor. Sa pananaw ng mga religious leaders nito, na ito, sila ay matuwid sa harap ng Panginoon. At alam naman natin yan, sila ang katiwala ng batas ni Moises at sila mismo, nilalabag nila ang kanilang itinuturo. Now, they were considered arrogant. They were considered as hypocrites. Yaan yun eh. Parang okay na kami, wala kaming pangangailangan. Ang aming estado ay maayos. We do not need a doctor. Nabanggit ko nga kanina kasi literal po yung binigay kong halimbawa. Ngunit dito, meron tayong disease which is called sin at kailangan natin ng isang manggagamot who can cleanse us from unrighteousness. At dito na nga, no, ang dahilan kung bakit naparito ang ating Panginoon ay upang linisin tayo sa ating mga kasalanan. Alam mo, itong talata na ating tinutunghayan, ito ay address sa mga Pharisees during their time. At alam mo, address din ito sa ating kapanahunan. Because ang mga ibang kapwa natin, meron silang pinanghahawakang tradisyon, meron silang pinanghahawakang reliyon, tulad ng mga Pariseo. Ganun ang kanilang pananaw. Hindi na nila kailangan ng pagbabago sa sarili nila o pagbabagong anyo. Okay na kami. Ganun ang kanilang katwiran. Sa tingin nila, we are already in a right standing with God. No, parang ganito yung kuminsan eh, no? Ang aking pananampalataya, alam mo, kasi ganito yung kuminsan eh. Pagka ikaw ay nangangaral ng salita ng Diyos patungkol sa mabuting balita, there are really people who are very arrogant. Sabihin nila sa'yo, no, alam mo, Brad, ang aking relihiyon, it is always a matter between me and my God. Tama naman yun, no? Hindi naman tayo nakikialam sa paniniwala ng ating kapwa. But tungkulin rin naman natin na nakakilala sa biyaya ng kaligtasan kung papaano naman sila magkakaroon ng right standing with God sa pamamagitan ng mabuting balita. Kaya nga natin ito ay ipinapahayag. Now, how they respond, kung papaano sila tutugon sa ating pagpapahayag ng mabuting balita, yun ay beyond our control. But totoo naman to, may mga tao naman, may mga kapwa naman na talaga na okay na ako. Hindi ba? Okay na ako. Wala akong kailangan. They are considered arrogant kasi sa kanilang sariling pananaw, they are already in a right standing with God. Eh ano ba sinasabi ng Biblia patungkol sa right standing with God? Hindi ba? A right relationship is if we recognize the Lord Jesus Christ sa kanyang biyaya ng kaligtasan. Yun ang sinasabi rito. Kaya nga, kung iniisip natin na wala naman akong sakit, eh, wala naman akong kasalanan, ganun ang ano nun eh, application nun eh. Wala naman akong kasalanan, okay lang ako. Na uulitin ko po yon. Tayo, tungkulin natin magpahayag patungkol sa biyaya ng kaligtasan. Pastor ka man, ministro ka man, o ikaw ay maituturing na nominal or ordinary believer, tungkulin natin yan. Now, how people would respond, hindi natin kontrolado yon. But the point is, ipinapahayag natin ang salita ng Diyos. Sa mga makikinig o nakikinig, natutugon ng maayos, sila ay pagkakalooban ng biyaya ng kaligtasan. Ngunit sa nagmamatigas, alam naman natin kung ano ang kanilang kahihinatnan kung hindi nila tutugunin ng maayos ang salita ng Diyos na para din sa kanilang kapakanan, pangkasalukuyan at maging sa panghinaharap. Alam mo, kaibigan, Tayo ay maaring maniniwala o maniwala sa ating sarili o maaring maramdaman natin, na nabanggit ko nga kanina, tama ang ating standing with God. Personal ko yon, no? Personal ko yon, sis. Personal ko yon, Brad. Hindi ko na kinakailangan. It is always a matter between me and my God. Maraming ganyan, regardless of the denomination, no? It is, ako na ang bahala doon. Ngunit tayo, ginagawa natin ang ating tungkuling ipahayag because naniniwala tayo na ang daan lamang sa buhay na walang hanggan is a right relationship with God. At yan ang ating sinasabi rito. Ba, may iba tayong kapwa na hindi naman talaga sila magpapakita ng kababaang loob na sila ay may pangangailangan. Sa kanila, okay na sila, no? Ang paglalarawan nga sa mga ganyan ay mapagmataas eh. Kasi pagka pinaniniwalaan mo, pinangahawakan mo yung sarili mong, ika nga, tradisyon o pananampalataya, hindi naman yan ang daan tungo sa buhay na walang hanggan. Sabi nga rito ng Panginoon sa wikang Ingles, "I came not to call the righteous, but sinners to repentance." Those who humbly come to Jesus to cleanse them from their unrighteousness, ayan, they are the ones, sila mismo ang makakatanggap ng biyaya ng kaligtasan at patatawarin sila ng ating Panginoon. Iyan ang sinasabi sa salita ng Diyos. Alam mo, kaibigan, dito, bakit ba ganito ang tugon ng ating Panginoon? Because yung kanyang dining with sinners, it also meant, ika nga, no, na those who would humble themselves and recognize the gift of grace would receive forgiveness. Iyan ang sinasabi natin dyan. Alam mo, ang salita ng Diyos, kaibigan, to whom it may concern. But how people would respond, we do not know that. Gawin natin ang ating tungkulin bilang bahagi ng sambahayan ng mga mananampalataya. Dito sa talata at maging sa mga talata sa Bagong Tipan, the Lord Jesus Christ spent times with, eto yun, ano, with whoever needed or wanted the message or healing. Yan ang sinasabi natin dito. Ang tanong, kaibigan, eh, kung meron kang aral, ano, meron tanong para dito. Have you responded to the call, ika nga, no, to repent from our sins? Lahat tayo makasalanan, bukas ang paanyaya, mahalaga ang tugon sa biyaya ng kaligtasan.
Palakasin at pagtibayin ang pagsasama ng pamilya sa tulong ng ating pinagbuklod na pagdulog sa ating mapagkalingang Diyos.
Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ako po ay si Pastor Laris Carilla ng Jesus is Lord Church, San Luis, Antipolo City. Ngayon po ay dudulog po tayo sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin at atin pong ipapanalangin ang bawat pamilya ng ating bansang Pilipinas. Tayo po'y manalangin. Panginoon, kami po ay dumudulog po sa inyo na ang aming puso ay nagpapakumbaba. Humihingi, Panginoon, ng kapatawaran sa lahat ng aming pong nagawang pagkakasala. Linisin mo kami, Panginoon, ng iyong banal na dugo at pahintulutang makalapit, Panginoon, sa iyong banal na trono. Kami po, Diyos, din ay nagpapasalamat sapagkat ikaw ay tapat at buhay na Diyos. Diyos na patuloy na gumagabay sa bawat pamilya ng bansang Pilipinas. Ang dalangin po namin, Panginoon, ang bawat pamilya sa aming bansa, anuman ang kanilang pong pinagdadaanan, gaano man kalalim, O Diyos, ang kanilang mga problema, ang dalangin po namin sa kanilang pong paglapit po sa inyo ay pong pakinggan, yakapin mo sila, O Diyos, ng iyong banal na pagmamahal upang maramdaman nila na ikaw ang Diyos na buhay na patuloy na handang kumalinga at duminig sa bawat panalangin ng mga pamilya. Ang dalangin din namin, O Diyos, ay mabigyan mo sila ng pagkakataon na ikaw ay kanilang makilala sa malalim at bibliyang kapamaraanan na maging Diyos at tagapagligtas ng bawat pamilya. Ikaw din, O Diyos, ay makilala ng bawat pamilyang buhay at makapangyarihan sa lahat na kayang magbigay ng sapat na katugunan sa lahat ng problema na kanilang pinagdadaanan. Panginoon, ang bawat pamilya, O Diyos, ay bigyan mo ng pag-asa at kapayapaan. Bigyan mo, Panginoon, ng kagalakan ng bawat isa. At ang bawat pamilya, O Diyos, ay magkaroon ng ibayong kasiyahan sapagkat napakahalaga, Panginoon, sa aming bansa na ang pamilya ay sama-sama. Ang bawat pamilya ay nagkakaisa. Kaya ang dalangin po namin, kalingahin mo, Panginoon, ang aming pong pamilya sa aming pong mahal na bansang Pilipinas. Salamat, O Diyos, ako po'y nananampalataya na sa ngayon ay mayroon ka ng ginagawang himala sa bawat pamilya sa aming pong bansa at darating ang panahon na ang bawat pamilya ay magkakaisa at sasamba sa iisang Diyos. Marami marami pong salamat. Ito po ang aming pong panalangin na mayroong pananampalataya sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen.
Sa pagkakataong ito ay dudulog po tayo sa ating Panginoon. Meron po tayong maikling talaan ng maituturing nating mga prayer requests at ito po ang ating idudulog sa ating Panginoon. Halina po kayo, samahan niyo ako sa pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa napakagandang pribilehiyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, Panginoon, magkakaroon po ng katuparan ang mga karaingan at kahilingan na amin pong itatalaga sa inyo. Katulad po ng mga sumusunod na kapatiran, katulad po ni Kapatid Max, siya po ay sinisipon at ang kanya po ring pananalangin ay kagalingan as well as protection and direction. Kay Angelo naman po, ang kanya pong pananalangin ay kalakasan as he continues a new healthy living. Kay Dexter, ang kanya pong pananalangin ay naway lumalim pa ang kanyang pang-unawa sa mga bagay na espiritual at pagkalooban mo rin siya ng healing and good health. Kay Josie, kagalingan para po sa kanyang anak na lalaki. Kay Gabi naman po, ganun din po ang kanyang pamamagitan, kagalingan naman po para sa kanyang mahal na asawa. Hindi po na binanggit ang karamdaman ng kanyang mahal na asawa. Kay Carlos, pamamagitan ng maayos na kalusugan and protection for the entire family. Kay Leah, kagalingan po para sa kanyang kapatid na lalaki. Hindi po niya binanggit ang kanyang kalagayan ng kanyang kapatid na lalaki. Ngunit Panginoon, alam mo ang pinagdaraanan ng kanyang kapatid na lalaki, kagalingan ang kanyang idinudulog. Kay Jomar, complete healing and fast recovery from angioplasty. Yan po ang kanyang idinudulog. Kay Gina, ang kanya pong kahilingan ay kagalingan from stomach problem. Kay Jopen, kagalingan rin, Panginoong Diyos, from vertigo. Para po kay Judel, ang kanya pong pamamagitan ay para po sa Meneses family na nasa Cavite. At marami pa po, Panginoon, in their private prayers, sa mga sandaling ito, dinudulog ang kanilang mga pangangailangan, maging ang kanilang mga karaingan. Naway pagkalooban mo ng tugon kung loloobin mo ang kanila pong mga kahilingan. Ngunit ngayon pa lamang, Panginoon, anuman ang kanilang itinalaga, nag-aalay na kami ng pasasalamat sapagkat kami naniniwala at alam namin, Diyos, Panginoon, mas maganda ang gagawin mo higit sa mga bagay na itinalaga namin sa inyo. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kagalingan, kaibigan, ang ating ipinapangaral sa umagang ito. No? Kagalingan from saan? Sa kasalanan. At literally, no, tayo ay nanghihina ang ating physical bodies. Kailangan naman natin ng healing physically. Ngunit mas dreaded, ika nga, no, disease ang maituturing na kasalanan at Diyos lamang ang makagagaling sa ating kondisyong iyan. Kaibigan, kababa ang loob, makararanas tayo ng biyaya ng kaligtasan. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita, sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan. Simulan mo ang araw sa panalangin puspos, ito'y magtatapos. Pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan. Ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.